Hello guys, hello mga kasari, kumusta po? Kumusta po ang ating tindahan, no? So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi yung mga nakakainis na mga customer na makaharap mo dito sa ating tindahan, no? Kasi pag ganitong mga ugali ng mga customer guys, hindi ko talaga pinapalagpas, hindi ko kinukonsente pag alam naman natin nasa tama tayo, no? Kaya gusto ko lang din ibahagi guys yung mga na-experience ko dito na mga ugali ng mga customer na nakakainis, no, na hindi natin maiwasan na mayroon talagang customer na ganito ang mga ugali. Kaya gusto ko lang din ibahagi, no, para doon sa mga gustong magsari-sari store, sa mga nagbabalak, para magkaroon din sila ng idea kung ano ang dapat gawin, no, para hindi maisahan sa mga ganitong uri ng mga customer, no. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. So, umpisa na natin guys, no. Ang pinakauna talaga guys na kinainisan ko, no, ngayon-ngayon lang nangyari ito, na nasuklian mo na, maghanap pa ulit ng sukli. O di ba talagang nakakainis pa ganito. Pero siyempre kahit inis na inis na tayo ay hindi pa rin natin pwedeng ipapakita sa kanila, no, para nasa isip lang natin na nainis tayo kasi customer pa rin natin sila. So ganito nga. Kasi nga guys, nangyari na sa akin to dati, no, nung mga minsan pag kulang tayo sa tulog, absent-minded yung tindera, no, kaya kailangan talaga pag may customer, kailangan talaga natin, lalo na't magsukli guys, kailangan talaga natin presence of mind, no, para hindi ka maisahan. Kailangan natin maging alerto sa lahat, lalo na pa sa pagsukli, no. Nangyari na kasi sa akin to guys na naisahan ako ng customer, sabi niya hindi ko pa daw siya nasuklian, pero alam ko talaga sa sarili ko na nasuklian ko na siya. So pinalagpas ko yun, binigay ko ulit. So ayan, pero iniisip ko lagi yun <laughs> hanggang maghapon kasi doon pa lang malulugi ka na, no? Kasi magkano lang yung kita mo. Kaya lesson learned na rin yun sa akin guys, no? Kaya ngayon, kailangan talaga natin maging alerto, no? Sa lahat ng, lalo na sa pagsukli, no? Kaya ang ganitong customer guys, nagsabay kasi silang dalawa. Bumili kasi, yung isa kasi kubra lang ang binili, no? Magkasama sila. So, 100 ang pera ng isa. So, sinuklian ko na kaagad para matapos na siya. Tapos, itong next naman ay magpapaload. Kaya hinuli ko siya yun. Nagpapaload siya sa akin ng unli call 30. Kaya sinuklian ko siya ng 17 kasi 33 yung halaga. Kasi 33 yung nakuha sa 50 yung pera niya. So, ito na nga. Sinuklian ko na siya ng 17 kasi kaso ang problema hindi nga pumasok yung load. Kaya sabi nung isa na siya na lang daw magpaload ng unli call 30. So siya na lang magbibigay doon sa kasama niya. Total magkasama naman sila. Kaya sabi ko, hindi ko na lang ibalik yung 33 mo. Kumbaga, yun na lang ang bayad mo kasi siya na nga lang, yung isa na nga lang ang nagpapaload. So doon mo na lang ibigay sa kasama mo. Sabi naman niya, sige, sige.
Tapos umalis na sila. Tapos maya-maya bumalik. At nakita ko sila na papalapit dito sa ating tindahan. At yan nga, parang mayroon silang sinasabi. Kaya yon tinanong ko. Tapos sabi ko, ano po yon? Kaya sabi
Kasi po ate, yung sukli ko, hindi niyo pa po ako nasuklian.
Sabi niya, ha? Nasuklian na kita kasi yung 50 yung pera mo, binigay ko na yung 17. So, yung isa na lang magbibigay sa'yo ng 33 kasi siya na lang ang nagpapaload kasi nga hindi pumasok sa'yo ang load, di ba? Di ba, pinaliwanag ko na sa kanila yung ganun guys. So, hindi talaga nila maintindihan. Buti na lang talaga na presence of mind tayo kasi siyempre kailangan mo maging alert sa pagdating ng ganun para hindi ka maisahan, no? Kaya ayun, pinaliwanag ko. Sabi niya, oo nga, di ba ganun? Eh kung ang tindera absent-minded, talagang kawawa, maisahan ka talaga, no? Kaya pagdating talaga sa pagsukli guys, talagang <laughs> alerto na talaga ako kasi ayan na experience ko na nga dati na naisahan tayo, no? At ito pa, pag magbayad si Tomer, kailangan mo talaga tingnan yung pera kasi nangyari na rin to sa akin dati, no? Na 50 lang ang binayad niya, ang problema ay nilagay ko kaagad doon sa lagayan namin ng pera. So, ang sabi niya, 100 daw yung pera niya. Kaya ito talaga ang lagi natin tututukan, no? Kaya ang ginawa ko ngayon guys, pag may magbayad sa akin na customer, nilagay ko muna dito sa tabi sa mga baryahan yung buo, no? Para sa ganun, pag magreklamo siya, if in case lang, no, hindi na siya makatanggi, no? Hindi na tayo maisahan, no? Kasi kawawa din kasi yung mga store owner kung maisahan nila. So, talagang malulugi ka na kung doon pa lang, eh, sayang naman yung <laughs> pagpupuyat mo kung ganun lang ang mangyari, no? Kaya kailangan talaga ng presence of mind tayo sa pagsusukli, lalo na sa mga pira na inabot sa atin ng ating mga customer. Kaya yun na guys ang mga ginagawa ko. Kaya pag magbayad si customer, nilagay ko muna bago ko ilagay doon sa lagayan talaga namin. So yung nakaalis na siya, no, yung walang reklamo. Yun talaga ang isa sa natutunan ko guys, na pag magkamali ka talagang matututo ka, no? Mag-iingat ka na talaga sa next pag may nabili. So yun nga guys ang pinakauna talaga sa akin, no, na nakakainis na hindi nila alam kasi mayroon din mga customer na nakakalimutan, di ko alam kung nakakalimutan or gawain, kaya kailangan talaga mag-ingat tayo lagi, no? At ito naman guys ang pangalawa na nakakainis na mga customer na makaharap natin dito sa ating tindahan. At ito nga guys, may bumili nga sa akin dito. So matagal na nga ang utang niya, kaya itong customer na to ay mabiro ko naman, no? Kasi pag bumibili siya, ayan, binibiro ko siya, sabi ko, ay salamat. Magbabayad na rin siya ng utang.
Ang tagal na kasi ng utang niya, no? Kasi mayroon talagang customer kahit siningil mo na, hindi pa rin siya magbabayad. Kaya nakakainis. Tapos tatawa-tawa lang siya. Ganun, ganun. Akala mo niloloko lang <laughs> siya, no? Pero siyempre di mo naman siya pilitin kung ayaw niya talaga magbayad. Eh, ang laki kasi ng pera na binayad niya, eh, magkano lang yung utang niya, wala pa sa 500, tapos di pa niya mabayad-bayaran, no? Kaya, yan, tumawa lang siya. Ganun, ganun. So, siyempre pag ganun, di na rin natin pilitin. Ang mahalaga naman ay bumili siya dito. So, dati pa nga yung utang niya, nadagdagan ulit kasi pag si partner kasi ang bantay, no? Kasi, yan, nagkukwentuhan hanggang sa napautang ng alak, naku. Kaya yun talagang sinabi ko na wag na wag mo nang pautangan si ganito. May utang pa nga ito, tapos nagdagdag na naman. Ako, abutin na naman ng ilang taon. So, taon na nga yung utang niya, hanggang ngayon di pa rin mabayad-bayaran, no? Pero ang mahalaga naman ay nabili pa rin siya dito sa amin guys, no? Kahit ayun nga, sinisingil ko siya. Kasi depende din yun sa tao guys. Siyempre pag alam mo na seryoso yung mukha or wala sa mood, siyempre wag mong biruin din ng ganon. Kaya pili lang din yung mga ginaganon ko kasi <laughs> dati kasi may bumili na customer, so may utang siya dito at siningil ko nga siya na, kuya, yung utang mo ganito ganyan. Sinabi ko sa kanya, sabi niya, sige sa pagsahod babayaran ko. So, yun nga ang nangyari na siguro nasaktan siya dahil siningil ko siya. Hindi na siya nagpakita at hindi na rin siya nabili. Kaya piliin lang din natin yung biruin natin na customer, no? Bakit parang ganun, parang ikaw pa ang nagmamakaawa para mabayaran ka nila, no? Kaya ito talaga ang nakaka-stress din guys, na nakakainis na mga customer. Parang wala silang isip na ikaw ay nagtitinda, magkano lang yung tubo mo. Tapos ganyan pa ang gagawin nila sa tindahan, pinapautang na nga sila, sila pa yung galit pag siningil, no? Kaya yun din ang pangalawa talaga nakakainis guys dito sa aking tindahan. Kaya yung hindi nagbayad sa akin, hinayaan ko na lang kasi di na masyado malaki din yung utang niya, pero sayang din yun. Para sa atin kasi may sari-sari store ay malaki na yun kasi siyempre pag magkano lang yung atin doon, nadala na niya yung puhunan, no? Kaya move on na lang tayo kahit masakit, ganun lang talaga. Wala tayong magawa, no? Kasi yan, ganun talaga pag mayroon tayong tindahan, iba't ibang nakaka-stress ang ating mararanasan, no? At ito naman guys yung pangatlo na nakakainis dito sa aking tindahan kasi nagmamadali na, minsan nagmamadali kasi ako kasi mayroon pang kasunod, sunod-sunod, maraming mga customer pa. So ito nga, nagpapalo dahil siya ang nauna, siyempre siya yung iuuna kong i-assist, di ba? Pero pag mabilis lang naman yung sa isa kasi minsan may nagmamadali na, sinisingit ko. Pero pag mahirap kunin marami, eh, magpila ka dyan. Kaya hindi ko rin din sinusunod yung iba kasi kawawa din naman yung nauna, di ba? Eh, at ito nga, may nagpa-load sa akin. Ang tagal-tagal niya. Sabi niya, so, anong load po?
Pa-load.
Globe or Smart? Sabi ko. Sabi niya,
Globe po.
Anong load sa Globe? Regular o naka-register? Tapos sabi naman niya,
Naka-register po.
anong pantawag o pang internet? Sabi ko.
Pang internet.
Anong ano, Go 59, Go 99, ganito, ganyan. Sabi niya, di ba ang tagal?
Go 99 po.
Nung pagkatapos ko siyang loadan, sabi ko, kuya, pwede pakisabi na lang, palod po, Go 99. Alam na kaagad ng tindera yun, Go 99, di ba? Ang dami pang ano, sinasabi. Kahit naman ako guys, dati na wala pa akong tindahan, pag magpapaload ako, sinusulat ko na doon na Smart Giga 50, no? Ganun ako dati. Para mabilis, ewan ko ba sa ibang customer, bakit di nila naisip yun? Sa isa, magtatanong ka pa, no? Hindi na lang didiretsuhin yung tindera para mapabilis. Kaya yun, sinabihan ko siya, next time kuya, ganito naman. Siyempre, papaliwanag mo kasi, yung iba kasi, ewan ko ba, ba't may ganong customer. Kaya, ayan, kailangan talaga habaan mo yung pasensya mo dahil nakakainis talaga yung ganito, lalo na nagmamadali ka, at gutom ka pa, at mayroon pang nakasunod, talagang nakakainis talaga, no? Talagang kailangan talaga ng mahabang-mahabang pasensya para hindi ka ma-stress, no? At ito naman guys, pang-apat na nakakainis na na-experience ko dito, na itong mga ugali ng mga customer na nagrereklamo sa price dahil ang mahal daw, ganito ganyan. Sabi niya, magkano yung ano mismo? Sabi ko, 23. Pero pag ganun guys, talagang kahit sabihin natin na customer is always right, talagang mapupuno ka din, di ka rin makakapigil pag alam mo naman nasa tama ka. Kaya sabi ko sa kanya, doon na lang po kayo bumili kasi pag ganun wala kang tutubuin, 2 piso nga lang yung tubo mo doon, tapos i-compare pa niya sa palengke or ano, eh, iba naman yun, eh, ikaw nagbayad ka pa ng pwesto, ng tax, kung ano-ano pa, no? Tapos magreklamo pa sila sa 2 piso, 3 piso na tubo mo, sa 5 piso. Kaya ito yung mga nakakainis din ng mga customer na masyadong demanding na, masyadong ano sila na mareklamo sa presyo. Kaya yun talaga guys ang nakakainis na mga customer, yung sila pa ang marunong sa presyo. Ilan-ilan lang naman ng mga customer to guys. Kaya ayan, wala tayong magawa. Kaya kailangan talaga pa rin natin na ngumiti kahit sobrang tayong inis na inis sa customer na ganitong ugali ng mga customer, no? Kaya ayan guys, marami ka talagang maranasan kung mayroon kang tindahan. Pero sa awa ng Diyos guys, sa loob ng 6 na taon ng aking pagsari-sari store ay wala naman akong nakakaaway. Pero pag may mga nagrereklamo ng mga katulad ka ng mga ganito, hindi ko rin kinukonsente yung mga ganon pag mali na nila, no. Hindi naman sila aabuso kasi pag mabait ka din, aabusuhin ka din nila, no? Kaya kailangan mo din Yun, magpaliwanag sa kanila. At ito pa guys, yung mga nagpabarya dito sa aking tindahan, no? Kahit nasa malayo, hindi ko naman customer, dito pa rin sila nagpapabarya. Yun nga, yun din ang nakakainis kasi nagmamadali pa, eh, nagpapabarya lang naman sila. Minsan sisingit na lang sila, eh, may inassist pa nga ako. So, sabihin kagad pabarya, ganito ganyan, nagmamadali pa, eh, magpapabarya na nga lang sila, no? Kaya ito din ang mga nakakainis, no, ng mga ugali ng tao na parang hindi nila nainisip na magpabarya lang sila tapos nagmamadali pa sila. Ang masakit, hindi pa nabili sa inyo, sa'yo, hindi mo pa customer. Kaya yun guys, pero yung mga customer ko at dito naman nabili sa akin, pag mayroon naman akong barya, binabaryahan ko naman yung mga kapitbahay namin dito. Pag nagpabarya, pag mayroon naman akong barya, binabaryahan ko naman, no? Parang pakikisama mo na lang din kahit yung barya mo ay sakto lang para sa panukli sa inyong tindahan, no? Pero yung malalayo na talaga na hindi naman dito nabili at malayo sa amin, so pag sakto lang talaga yung barya ko, hindi ko na pinabaryahan, no? At kung marami naman barya na extra, so pinabaryahan ko naman. Kasi minsan naawa din ako. Kasi yung iba, binaryahan naman natin, no? Pag mayroon tayong sobra na barya. Yun lang guys. Pero kung tama lang yung panukli mo, yung barya mo, huwag ka nang magpabarya. Paano na lang kung sunod-sunod yung bumibili na buo ang pera, no? Kaya sayang din kung wala kang panukli. Kaya siyempre, pwede ka rin naman tumanggi na wala kang barya, no? Ito pa guys, yung mga nagbayad na mga kulang-kulang, nakakainis din yun kasi akala nila dahil piso lang naman, 2 piso, okay lang yun. Hindi nila alam na yun sa atin ay mahalaga dahil papiso-piso lang naman kita natin, no? Kaya pag ganun, yung iba guys, tinatandaan ko din yung mga kulang-kulang, no? Kaya natutuwa din ako sa ibang customer ko kasi yung iba natatandaan nila yung kulang nila at binabalik agad sa ating tindahan. Yung iba lang talaga na siguro napadaan lang siguro yun, na sabi kulang ng piso. So, siyempre nakuha na nila yung items na yun.
Kaya sabihin mo na lang.
Sa pagbalik mo na lang. Hinayang din tayo sa mga kulang-kulang nila kasi yun ay parang malaking halaga na sa atin kung pagsasamahin natin, no? Kasi yun bilang sari-sari store owner, ayun lang, kumikita lang naman tayo sa papiso-piso, kaya napakahalaga na sa atin yun, no? Kaya ang akala lang nila na piso lang yan, dos lang yan, ganito ganyan, maliit lang. Hindi nila alam na mahalaga yun sa isang store owner. Kaya yun guys, yung mga na-experience ko dito na kailangan natin kahit yung papiso-piso ay kailangan pa rin natin na maghigpit para hindi tayo abusuhin ng ating mga customer. Kaya kailangan natin sabihin din sa kanila, no, na ganito, papaliwanag din natin para maintindihan din nila, no. Ayun guys, kaya marami din tayong natutunan dito sa ating pagtitindahan. Siyempre, pag magkakamali tayo, natututo tayo. At kaya, yan lang guys ang maibahagi ko for today's video. Sana may napulot kayong konting idea. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.